Sinisisi ng isang kolumnista si Pangulong Aquino sa diumano'y lumalalang tensyon sa Panatag o Scarborough Shoal. Anya, ang pagpapadala ng Navy ship sa lugar ang dahilan kaya naging militarized ang alitan na siyang nakakahadlang daw sa mapayapang pag-uusap. Taliwas naman dito ang pananaw ng ilang eksperto. May report si Kara David.
Ang mga mapang ito ay iginuhit noong panahon ng mga Kastila. Nakasulat dito ang mga pangunahing produkto ng Pilipinas at ruta na dinadaanan ng mga galyon ng Espanya. Koleksyon nito ni na Mariano Cacho at Ateneo Professor Leovino Garcia. Kung susuriin ang mapa, makikita sa tabi ng probinsya ng Zambales ang isang isla na kung tawagin Bajo de Masinloc. Sa isang mapa naman noong eighteen twenty, Bajo de Scarborough na ang tawag dito, kaya paniwala ng map collectors, noon pa man, parte na ng Pilipinas ang Panatag o Scarborough Shoal. Pero sa mapa ng Pilipinas ngayon, base sa bagong baseline law na ipinasa noong panahon ni dating Pangulong Arroyo, hindi isinama sa baseline ng Pilipinas ang Scarborough Shoal.
Yung Archipelagic Baseline Law na pinasa during the time of the Arroyo administration is the conservative version of all the files be, uh, or, or all the bills filed during uh, her administration.
Mm-hmm. Ito yon, ganito yung lumabas.
Uh, oh, ito yon, oo. Tinanggal nila yung Kalayaan Island Group and Scarborough Shoal sa sa baseline and uh, tinreat sila as regime of islands. Ang problema kasi sa ganitong uh, baseline, uh, nilimit mo talaga yung land, land territory mo.
Kahapon, isinulat ng kolumnistang si Rigoberto Tiglao na kasalanan daw ni Pangulong Noynoy Aquino ang paglala ng tensyon sa Scarborough Shoal. Mali raw na ipinadala ni Aquino ang Navy ship na B R P Gregorio del Pilar para rumesponde sa mga Chinese fishermen na iligal na pumasok sa Scarborough Shoal. Dahil raw dito, naging militarized ang alitan imbis na mapayapang maresolba. Pero hindi sang-ayon sa pananaw ni Tiglao ang ilang eksperto sa international relations. Tama lang daw na magpadala ng military ship sa ganitong sitwasyon. Karaniwan daw itong gawain ng lahat ng bansa.
I think it was okay na Navy ang unang mag-iimbestiga, no? Kasi hindi mo naman siguro alam antemano na fishermen yung nandoon. And then finding out na fishermen yung nandoon, uh, I thought it was correct na umatras sila at nagpadala sila ng civilian authorities.
Pero bakit nga ba mahalaga sa China ang Scarborough Shoal? Paniwala ni Banlaoi at Baviera, mayaman sa marine resources at natural gas ang naturang lugar. Kapag nakuha rin daw ito ng China kasama na ang Spratly Islands, posible raw itong magbukas sa posibilidad na makontrol ng China ang isa sa pinakamahalagang navigation routes sa rehiyon. Kaya tama lang daw ang matapang na paninindigan na ginawa ng ating gobyerno. Pero hindi raw ibig sabihin nito na dapat na nating kalabanin ang China.
Ay sa panahon na nangangapa ang Mga mas maliliit na bansa, mm-hmm. tapos medyo uncertain pa yung relations among the big powers. Uh, tayo bilang isang weak power din, mas gusto natin na mala- marami tayong options, no? Hindi yung sa isa ka lang nakasandal, no? Dahil hindi ka nakakatiyak dyan. Palakasin yung relations mo, uh, wag mong palalain yung mga, yung mga alitan dyan.
Makakabuti rin daw kung bukod sa Amerika, makikipag-joint military exercises din tayo sa iba pa nating kapitbahay na bansa, tulad ng Indonesia, para maipakita sa China na kapayapaan pa rin ang nais nating manaig at hindi karahasan.
Kung magiging hardline ang China saka Pilipinas sa issue na yan, hindi kanto, hindi matatapos yung usapin na to. Uh, dapat mag, magkaroon ng magbigayan yung dalawa, mag-compromise.
Kara David, G M A News.